Ayan, good morning, good morning guys. Kami pauwi na guys. Yan, tapos na kami mga uwi guys, oh. Kami nag-ayos ng mga huli namin dito. Ito guys, ito mga huli namin, oh. Ayan guys, huli namin ngayong gabi. Kanina.
Saan mo magtermos? Kaya ano? Saan mo kaldero?
Ayan, huli namin. Ah. Hindi kami nabigo guys. Itong gabi na to ng aming palaot guys. Ah, ganda oh. Dalawang tanigi. Apat na isdang puti. Ano sasabi mo, kapitan? Ayos, ayos.
Ayos lang, ayos lang.
Yan. Ayan. Mamaya ulit guys. Papalaot ulit kami mamaya. Samantalahin namin ng ibang may higit na tanigi. So guys. Pauwi na kami guys. So hanggang dito na lang ang ating video guys. At naglobot aking cellphone kaya ito lang ginamit ko pang ating video. So kung di ka pa nakasubscribe sa akin sa channel na to, pakisubscribe na po. At pakiclick na rin po ang bell para lagi kayong update sa ating mga video na ina-upload. So maraming salamat po. Ito ang part 2 ng ating video kaninang gabi. So maraming salamat po. Bye bye.